Kinuyog ang isang lalaki sa Quezon City. Siya ang tinuturong nagsimula ng sunog na tumupok sa bahay ng 80 pamilya. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Nagngangalit na apoy ang gumising sa mga residente ng Upper Nawasa sa Barangay Commonwealth, Quezon City pasado alas 2 ng madaling araw kanina. Makikita sa ilang video na halos magkulay pula pa nga ang langit dala ng malaking sunog. Pahirapan ang pagpatay sa apoy. Sa gitna ng malaking sunog, sapul din sa video ang pagkuyog at pambubugbog sa isang lalaki sa kahabaan ng Commonwealth Avenue. Siya ang itinuturo ng magkakapitbahay na nanunog daw sa lugar.
Kulang pa! Kulang pa! Para mo na akong pinatay! Wala kami lahat! Wala na kami lahat! Wala na! Wala na! Wala, zero balance na ako! Nagsusunog yun.
Hanggang sa police mobile, hindi mapigil ng mga residente ang kanilang sama ng loob sa inarestong lalaki na kinilalang si alias Pilay. Kwento ng mga nasunugan, 3 beses nang nagtangka si alias Pilay na sunugin ang kanilang bahay. Naagapan lang daw ito dati dahil pawang maliwanag pa ng ginawa niya.
Wala natira sa amin ni isa. Limas. Hayop ka! Ang sarap po. Ngayon ako. May baril lang ako ngayon. Barilin talaga kita. Hayop ka.
Iiyak-iyak naman si alias Pilay habang sakay ng police mobile. Nanindigan siyang wala siyang alam sa binibintang sa kanya.
Wala po ang pinasok po na panununog po ng bahay. Iniisip ko po yung pamilya ko po.
Aabot sa 80 pamilya ang nawala ng tirahan. May natira man, iilang yero at mga bakal na iniipon na lamang nila para mapakinabangan. Sa mga tent na itinayo muna sa covered court, posibleng abutan ng Pasko ang mga nasunugan. Nasa loob ang bahagi nitong Upper Nawasa Barangay Commonwealth nangyari yung sunog kaya mahirap para sa mga truck ng bombero na mapasok ang lugar. Nagkataon pa nagawa sa mga light materials at dikit-dikit lang din yung mga bahay kaya mabilis kumalat ang apoy. Aminado ang barangay na malaking hamon talaga sa lugar oras na may mangyaring sakuna gaya ng sunog dahil sa kitid ng daanan.
Kasi ang lugar pong yan, eh, isa lang ang lalabasan mo, isa papasukan mo. Na yung kalsada, yung daanan talaga, 2 metro lang. Kaya ibig sabihin, kung 2 metro, hindi makakapasok talaga mga fire truck, yung mga re-responde.
Kaya sa susunod na taon, plano ng barangay na maglagay ng fire hose cabinet sa kada 25 metro sa lugar. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.